Yan. Ang graviola o guyabano sa amin dito, guyabana o guyabano ay kilalang kilala nating mga Pilipino. Yan. So, ang ginawa po ng ating chairman, ang ating chairman din kasi ang nag-formulate dahil ang ating chairman ay isang nurse, head nurse by profession. Yan, ang kanyang ginawa ay kinuha niya po yung balat ng graviola o yung guyabano. So, nandun po yung potent o yung mataas na antioxidant. Kaya maganda po ito sa mga cancer patient. Yan. Ito po ay anti-cancer. Yan. Sabi dito, kills bad cells and retain good cells. Yun po yung kagandahan ng graviola o guyabano. Yan. Kasi may pag-aaral na 10 times o 10,000 times powerful than chemotherapy. So, grabe po, no, yung kanyang effectivity, 10,000 times base sa pag-aaral. Mas maganda po ito kumpara sa mga dumadaan sa chemotherapy. Kasi sa chemotherapy, pinapatay niya, sa radiation, pinapatay niya yung nadadamay pati yung good cells imbis na yung negative, bad cells lang. So napakaganda talaga at napakatalino talaga ng creator natin dahil gumawa siya ng isang halaman na ang ilalabas lang o kanyang papatayin ay yung bad cells lang. At good news po, meron po ang ating One Opti Juice na graviola. At mayroong pag-aaral na 90% study, sabi dito, radiation cause of death, not the cancer cell itself. Ayun po. Kaya po kung may mga kilala po kayong mga dumadaan sa radiation therapy, chemotherapy, naglalagas po yung kanilang mga buhok. Yan, hanggang sa makalbo po sila. Dahil yun nga, pati good cells ay nadadamay. Ayan, ang sabi dito, graviola, naglalaman siya ng vitamins and minerals. Yan, mataas din po yung kanyang protein at vitamin C. At meron din po itong fiber. Yan, sa minerals po, meron siyang copper, potassium, magnesium, iron, phosphorus, calcium, selenium, at zinc. Sa minerals naman, o sa vitamins, meron siyang ascorbic acid, vitamin C, niacin or B3, vitamin B3, thiamine or vitamin B1, pantothenic acid, vitamin B5, folate na B9, pyridoxine B6, yan, riboflavin, vitamin B2, at choline. So yun po yung meron po sa graviola na meron din po itong One Opti Juice po natin. So ang susunod po na ingredients ng ating One Opti Juice ay tinatawag na eto na ang ating barley grass.